Hello! Mag-telling story po tayo ngayon or i-share ko po sa inyo ang aking journey dito sa business na to. At kahit saan po tayo magpunta, may cellphone at wifi na nakakonect sa internet, may notebook, may ballpen, at syempre mainit ngayon, may tubig. By the way, ako po pala si Connie Hayakawa, the KD, the owner of Behind This Page. At ito po ngayon ang aking ma-share po sa inyo at ang aking journey dito sa business na to. Sinusulat ko po siya para madetalye ko po ang pagsasabi o ma-deliver sa aking words name. At ito yung napag-aralan ko mula sa puso ko at mula sa business na to, kung ano yung napag-aralan ko, kasi hindi lang po tayo isang nag-iisip na magkaroon kaagad ng resulta or magkaroon kaagad ng pera. So, ito po yung why I started business, digital business, and my deep belief why I start this business. I start this business because I want to help people and I want to retire my full-time job. So my big why is to help my life easier because pagod na ako sa pagtatrabaho. At nakahanap ako ng group of people na who challenge and inspire me. And it will change my life, that can change my lifestyle. So, nakita ko ang business na ito sa Facebook. At almost or all of us using FB and scrolling, right? So, nag-pop up ang ads na naka-trigger sa akin na, maybe this is it ng hinahanap kong business or life future or bright for brighter future or plan B sa buhay. Kasi pagod na po sa pagtatrabaho. Kaya ang ads ng Coach Lynette Motoishi na siya ang coach and ina ng Kizuna family namin, na siya yung coach ko ngayon. But bago ako nakapasok sa business na to, tulad din po ninyo na maraming baka. Baka sakaling Baka ma-scam or what ang naglalaro sa isip ko. Kasi online at cellphone at wifi lamang ang gagamitin. Malay po ba natin, eh wala tayong alam, lalo na ako, wala akong alam sa gadgets. Ano ba yung cellphone at wifi lang? Paano ba siya gagamitin? Pero nilalabanan ko ang aking sarili sa maraming baka. At ito ay napalitan ng baka sakaling or nadugtungan siya po ng baka naging baka sakaling magkapera ako agad or baka magbago ang lifestyle ko. At alam ko po na yan din po ang naisip po ninyo. At dito ako nagkakamali sa mga iniisip ko na magkaroon kaagad ng mapagkakakitaan or magkaroon kaagad ng pera. Dito ako nagkakamali na walang mag-success sa easy money. Kasi dito ko nalalaman sa loob na may automated system, may coach and mentor na magagabay sa atin. At may training site na kung anong oras ang gusto mong mabuksan. May complimentary webinar weekly, may free mentoring, at higit sa lahat, meron po tayong community. At dito sa community namin, sa Kizuna Family, na ang coach namin ay si Coach Lynette Motoishi, may weekly Zoom meeting po, 2 times in a week. So, ngayon, at higit sa lahat, meron po tayong automated system na magtatrabaho sa atin ng 24/7. At higit sa lahat, meron po tayong tax declaration or taxable po tayo in global po. At higit sa lahat, no hard selling. At higit sa lahat, hindi po pyramiding. At higit sa lahat, hindi po tayo MLM. Kaya, nagkaroon po tayo ng pahintulot ang Japan government na mag-operate ang business na ito. Kaya ko po nasabing walang mag-success sa easy money kasi kailangan nating trabahuin kasama ang buong buo ang ating sarili, buong puso at isip sa business na ito. Tulad ng willingness na matuto at magpaturo about this business. Kasi ang business na ito ay hindi mo siya gagawing mag-isa hanggang mag-fully build ang business mo. Na ikaw ang boss, ikaw ang may-ari, syempre ikaw ang boss. Hindi mo ako boss, hindi mo boss ang coach namin. At yan nga po, ikaw po ang boss sa sarili mo. Kaya Ganito kaganda at ang kagandahan sa business na ito ay trabahuin mo lang siya ng 10%. Kasi may automated system na 90% na buo na po siya at aralin na lang natin ng 10% po. Kung baka tulad na rin ng pagluluto, nakahain na po lahat yung mga ingredients niya, nakahain, naka-prepare na po yung mga ingredients niya, lahat-lahat nandyan na sa harapan mo, hihiwain mo na lang siya or nakahiwa na siya. At ikaw na lang ang magluluto kung anong lasa ang gusto mong lutuin. Pinakbit ba or sinigang ba or ano bang gusto mong gawin. Kaya ganito ang pagkasabi ko na walang mag-success sa easy money. Kasi kailangan nating trabahuin. At siyempre mas masarap magtrabaho na <coughs> excuse. Ikaw yung pagtrabahuan natin, masarap lasapin, namnamin ang success, ang niluto natin pag tayo mismo ang magluluto. Kasi malalaman mo na may maalat, parat siya, nasobrahan ng asin, nasobrahan ng toyo, or kulang ng toyo. Kaya ganun ang ganito ang business na kailangan mo siyang trabahuin. Kasi hindi mo malalaman kung paano magkaroon ng result sa business na ito. Para din sa company, pag wala kang trabaho, wala ka ring sweldo. Kaya pag tinrabaho mo siya ng maigi, yung isang buwan natin, makukuha mo lang ng isang araw or isang oras. Pag nagtrabaho tayo ng buong buo dito sa business na ito, yung paniniwala natin ay buo. Kaya ganito siya po kaganda. Kaya yan lang po muna ang aking part 1. Part 1 po tayo at God bless po sa ating mga pangarap. Hanggang dito na lang po tayo at abangan po ang part 2. Kaya God bless po sa ating mga pangarap at huwag nating sukuan kasi tayo lang din ang gagawa sa ikakaunlad ng ating sarili or sa ating yung success natin ay hindi galing sa ibang tao kundi para sa ating sarili lang din. Para sa ating sarili or sarili natin ang gagawa. Yan lang po. At hanggang dito lang po muna. Thank you at God bless us all. Bye-bye.